Medyo umuulan na naman ho dito.
Pinababalik ni Pangulong Bongbong Marcos ang pondo sa ilang proyekto ng PNP ngayong 2025 kabilang na mga programang magpapabilis sa pagresponde sa mga emergency. Ayon kay Interior Secretary Jonvic Remulla, pwede itong gawin ng Pangulo kahit ganap ng batas ang 2025 General Appropriations Act. Ang kanyang paliwanag sa aking unang balita.
The original budget can be described as suboptimal. We are working to make it optimal once again.
Patuloy na pinupulong ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang mga departamento para hanapan ang mga programang nawalan o di kaya nabawasan ng pondo sa pinirmahan niyang pinal na bersyon ng 2025 National Budget. Sa pulong niya sa Department of the Interior and Local Government, nakita mahigit 1 bilyong piso ang nawala sa ilang priority projects tulad ng Information Technology o IT program ng PNP National Police Clearance System at maging ang Drug-Related Integration at Generation System. At kapuna-puna kung saan daw inilaan ang mga pondo.
Nilagay nila halos 1 billion sa all-terrain amphibious rescue vehicles for Region 5. Specific yan ha, to Region 5. At naglagay sila ng additional 500 million pesos sa Intelligence Fund.
Pinababalik daw ng Pangulo ang mga inilipat na pondo sa orihinal na paglalaanan. Ang 500 million pesos sa Intel Fund, pinalilipat daw para sa isang integrated 911 system sa buong bansa. Kapag naisakatuparan ng proyekto, makakaresponde mga pulis o bombero sa anumang emergency sa loob ng 3 minuto. Maganda ang mga tinutukoy na layunin ng ehekutibo sa paggawa ng paraan para hanapan ng pondo mga tinanggalan ng mga kongresista sa ipinasang GAA. Pero paano ito gagawin? Gayon nakatakda sa GAA na isa ng ganap na batas kung saan ilalaan at kung magkano ang pondo sa bawat linya nakasaad dito. Sagot ng DILG rito, ang isang linya sa veto message ng Pangulo.
In the exercise of the budget execution function vested upon the executive branch, it is understood that the increases in appropriations and new budgetary items introduced by the Congress in the budget shall be subject to the national government's cash programming, observance of prudent fiscal management, applicable budget execution rules and procedures, and approval by the President based on the program's priorities of the government.
Ito ang unang balita. Ivan Mayrina para sa GMA Integrated News.
Kinababahala ng Armed Forces of the Philippines at tila mga kalkuladong kilos ng foreign power para magmanman sa bansa.
So if we look at the entire expanse of the country, covering the different instruments of national power, and start connecting the dots, there seems now to be a deliberate and calculated move to map out the country by a foreign power.
Kasunod yan ang ilang insidente ng mga tila paniniktik o espionage sa Pilipinas. Tulad na lang ng mahuli ang isang Chinese national at kasama niyang dalawang Pinoy na naniktik umano sa ilang base militar, opisina ng gobyerno, maging sa mga mall. Nakumpiska sa kanila ang ilang high-tech equipment. Dagdag pa riyan ang ilang beses na pag-recover ng mga otoridad sa mga underwater drone at pagkaroon ng peking ID at birth certificate ng mga dayuhan. Tulad ng kaso ni dismissed Mayor Alice Guo. Dahil sa mga insidenteng ito, hinimok ni National Security Advisor Eduardo Año ang Kongreso na palakasin pa ang batas laban sa espionage. Hindi muna itutuloy ng Commission on Elections o COMELEC ang pagre-reprint ng mga balota ngayong araw. Bunsod dito ng mga panibagong temporary restraining order ng Korte Suprema sa pagdedeklara ng COMELEC na nuisance ang dalawa pang aspirants. Kaugnay niyan at iba pang issue sa Eleksyon 2025, makapanayam natin si COMELEC Chairman George Garcia. Chairman Garcia, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Sir Igan. Magandang umaga rin po sa mga kababayan natin.
Kailan na po yung bagong target natin sa reprinting ng mga balota?
Salamat po, Igan. Dapat po talaga ngayong araw na to magsisimula muli tayo ng pag-iimprenta ng balota, pero dahil nga po sa dalawang bagong temporary restraining order, lalo na yung sa national position, magsisimula po tayo ngayong Sabado na. Kasi po, Sir Igan, kakailanganin namin baguhin muli yung database. Number 2, kinakailangan i-serialize na muli ang bagong mga balota. At number 3, kinakailangan ihanda po namin yung 1,697 na ballot faces ng buong bansa. Bawat bayan po kasi at syudad ay magkakaiba, Sir Igan, ang mukha ng balota dahil magkakaiba ang kandidato sa local positions.
Sabi po ng Supreme Court, may pending pa silang 25 na petisyon ng aspirants at 22 mula sa party list. Hindi ho ba masyado na tayong delayed yan, Chairman?
Yes po, Sir Igan. Opo, ini-expect po talaga natin yung pagdagsa ng petisyon dyan po sa Korte Suprema dahil, Sir Igan, 117 po ang dineklara naming nuisance candidates sa pagkasenador, 17 sa pagka-congressman, 67 sa local positions, mahigit 100 ang kinancel namin ng candidacies at 200 na mga party list po ang hindi namin pinagbigyan na mag-participate sa darating na halalan. Kung kaya talagang expected po yung pagpunta nila sa Korte Suprema. Kung talaga po merong TRO, yan po ay mismong Korte Suprema po nakadepende sa amin po, basta kami tatalima, susunod sa kung ano yung pag-uutos ng Korte Suprema. At the same time, yan po ay bilang paggalang din sa kataas-taasang hukuman.
Hindi na ho ba ito bago? Dati na ho bang nagpupunta sa Supreme Court yung mga nuisance candidate?
Yes po, Igan. Anong pong mga nakaraan, Sir Igan, nakakuha din po ng TRO yung isang kandidato for Vice President noong 2016 at pagkatapos yung pong dalawang party list, nakakuha rin po ng TRO at meron pong dalawang pang kandidato. Subalit hindi po nag-comply ang COMELEC at that time sapagkat nasa kalagitnaan ng printing ng balota.
Kaya po yung lahat ng commissioners at that time ay na-cite in contempt ng ating kataas-taasang hukuman. So siyempre po, sa kasalukuyan, hanggang kaya po namin sumunod, tatalima tayo. Yan po yung ating pinapanindigan dahil rule of law po natin yan at pagkilala po sa kapangyarihan ng Korte Suprema.
Yung naka-schedule ng mock election sa Sabado, tuloy pa rin po, Chairman?
Tutuloy na po natin yan, Sir Igan. Hindi naman po apektado na yan nung TRO na ito sapagkat yung pong election management system natin ay binago na namin na pwede na magdagdag at nagkaroon na rin po tayo ng tinatawag na trusted build, and therefore tuloy na tuloy na po ang mock election dito sa ating bansa at meron din po abroad para po masubukan yung mismong integrasyon o pagkaka-coordinate ng iba't ibang sistema natin at kahandaan para sa halalan.
Pakipaliwanag po, ano nga yung trusted build at gaano ka-importante yan sa election management system?
Yan po ay una, requirement po ng batas. Number two, inaalam po talaga yung mismong hardware, software ng machine, ng sistema na gagamitin natin, whether yung pong internet voting, whether po yung transmission, whether po yung mga makina. Ibig sabihin ba, yan ba ay handa talaga, magsisiguradong boboto ng tama, makakapag-transmit ng tama, kumpleto ba yung mga dokumento na sinasabi ng mga provider natin? At the same time, at par ba yan sa international standard? Later on po, ini-expect natin na mag-i-issue ng international certification, yung pong international certifying body, dahil yan po ay nakalagay mismo sa batas ng automated election.
May mga dagdag bang features sa election management system para matiyak po na pag lumabas na naman itong mga TRO ng Supreme Court, mas madali na tayo makapag-adjust sa balota?
Opo, dahil sapagkat mas transparent po yung ating mga features ngayon, kahit po yung mga machine, at the same time sinisigurado na napakadami ng merong kopya ng result mula sa presinto, sabay-sabay, ang PPCRV, ang NAMFREL, ang majority party, minority party, at siyempre ang mga cities, ang media ay may sarili na pong results na makukuha. At siyempre, yung po mga kababayan natin makikita na po ang lahat ng ballot images, pictures ng balota, pagkatapos ng pagbilang, pagkatapos ng pag-transmit, pagsusuma total ng mga result at pagbibigay ng kopya sa bawat may kapangyarihan, karapatan na kumuha po nito.
Chairman, may mga sinasabi na ba't hindi na lang natin hinintay na matapos lahat ng petisyon bago tayo nag-imprenta? Hindi kaya ng Comelec yun.
Sir Igan, opo, kung halimbawa, i-remember po, dapat talaga mag-iimprenta tayo. No? Ako'y nakapanayam nyo, third week pa nga ng December.
Yes, opo.
To the last week, pero tayo po'y naghintay pa at pinagpaliban po natin ito, ginawa po natin January 6. Technically po, doon pa lang, ay medyo nag-incur na tayo ng konting delay, pero naghintay pa po tayo, Sir Igan. Hindi po namin pwedeng mahintay kung sakasakali dahil hindi po natin alam din kung kailan pupunta sa kataas-taasang hukuman yung mga natalo o hindi po pinalad sa Comelec. Depende po kasi sa kanila yan. Meron pumunta kaagad, meron namang naghintay, o kaya baka naman ngayon dahil may nakakakuha ng TRO, ay baka ngayon pa lang pupunta sa Korte Suprema.
On schedule pa ho ba tayo, Chairman, o baka madiskaril yung ating darating na eleksyon?
Tuloy na tuloy po ang halalan natin sa Mayo 12. Yan po ang garantiya, Sir Igan, ng inyong Commission on Elections. Meron po tayong balota pagdating ng Mayo 12. Yan din po ang garantiya ng Commission on Elections. Medyo tayo po yung na-delay na ng konti dahil po 2 linggo yung pong ginugol namin sa pag-imprenta ng 6 million na balota.
Oo.
And of course, ngayon po ay meron naman tayong adjustment. Pero yan po ay may mga contingency measure kami, may mga pamamaraan at kasama na po dyan, nilagay namin ang National Printing Office bilang isang deputized agency ng COMELEC. First time po namin ginawa yan upang lahat ng pamamaraan gagawin, makapag-imprenta lang tayo ng balota.
Ano bang adjustment ng COMELEC para hindi ito maulit sa, naku, malaki ho yung 2028 national election natin?
Dapat po una, ipagpursigihan natin na sana mabago na yung batas. Ano man po kayo nakakita, ang Omnibus Election Code, pang manual na halalan, ipapatupad natin ang lahat ng batas na yon patungo sa isang automated election. Mukhang napakahirap pong pagbanggain yung dalawang automated at saka manual. So dapat po talaga i-revise na ang Omnibus Election Code. Number two, pinag-iisipan na po natin ang early filing ng candidacy. Sa halip na October, which is early na nga, baka po pwede July na natin gawin para mas mahaba ang panahon na makapagdesisyon kami at makapunta sa Korte Suprema halimbawa yung hindi papalarin sa mga desisyon natin.
Opo. Opo.
Kaya lang, may mga ilang mako-compromise na aktibidad tulad ng registration of voters.
Chairman, maraming salamat, COMELEC Chairman George Garcia. Ingat po.
Maraming salamat po, Sir Igan.
Ngayon patuloy ang pagtaas ng presyo ng petrolyo, muli nga pong sinusulong ang taas pasahe. Ano masasabi riyan ng mga tsuper at commuter? Live mula sa Maynila, may street hirit si Bam Alegre. Bam?
Ian, good morning. Yung hinihiling na 15 pesos na minimum na pamasahe sa jeepney, ito ba'y benepisyo o perwisyo? Depende yan kung sino ang tatanungin sa kalye. Narito ang Street Hirit. Madaling araw na pero patapos pa lang ang biyahe ni Ildebrando Cavahar. Mula kahapon pa ng hapon siya pumapasada sa biyaheng Divisoria Baclaran. Wala na kasi siya halos nauuwing kita sa taas ng presyo ng diesel.
Dapat sir, babaan sana yung diesel. Masyadong mataas sir eh. Kagaya ngayon, 56 na, isang litro. Eh, ang kinita namin, konti na lang. Imbes 1,000, maging 700 na lang.
Kaya naman sang-ayon siya, pati ang marami pang tsuper na itaas na ang minimum na pamasahe sa 15 pesos.
Maganda, madadagdagan yung kita.
Sobrang mahal po kasi talagang ano, magkano na naiuwi namin. Kaya ano, mas okay po yung ganun para medyo makabawi po kahit papaano.
May tatlong petisyon para sa dagdag singil sa pamasahe mula sa mga jeepney operator. Nasa piso hanggang 3 piso ang hinihinging taas pasahe nila mula sa 13 pesos na minimum ngayon. Kung si LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III ang tatanungin, maaari nang payagan ang mga petisyong ito.
I think an increase is already Needed. Kasi it's long overdue. Kasi sobra nang itinaas ng presyo ng mga gasolina at saka yung cost ng maintenance of these motor vehicles. So it is imperative that we act on it. Ang issue na lang is kung magkano yung ibibigay na fare hike.
Pero paano naman ang mga commuter? Halimbawa, ang grade 11 student na si Vincent Moleño, sa halip na ibang merienda niya, magiging dagok pa sa budget niya ang taas pasahe kung sakali.
Po, kukulangin po yung baon ko. Na marami po kasi gastusin sa school eh.
Ang empleyadong si Homer Paz, 5 ang anak, kaya pag tumaas ang pamasahe, hindi lang biyahe niya pa Manila City Hall ang apektado, pati ang pambaon na ibibigay niya sa mga anak.
Medyo malaking epekto yan, lalo na pamilyado ko, lima yung anak ko. Yung sahod din, itaas din kahit papaano.
Ayon sa transport group na Piston, parehong biktima ang mga motorista at mga commuter sa tumataas na presyo ng mga bilihin. Hinihikayat nila ang Administrasyong Marcos na suspindihin ang value-added tax at excise tax sa mga produktong petrolyo at hanapin ang ugat ng inflation at kahirapan. Sakali matuloy nga itong fare hike, ihihiling din ang pag-aaral sa NEDA kung ano magiging epekto nito sa inflation o yung taas ng pagbilihin dito sa ating ekonomiya. Ito ang Street Hirit mula rito sa Divisoria, Maynila, Bam Alegre para sa GMA Integrated News.
Isa pang mainit na issue ang Senate Bill 1979 o Prevention of Adolescent Pregnancy Act of 2023. Makakapanayam po natin tungkol dyan ang may akda ng panukalang batas sa si Senadora Risa Hontiveros. Senadora, magandang umaga po.
Magandang umaga po, Igan, at sa lahat ng ating mga tagapakinig.
Opo. Linawin agad po natin. Meron po ba o wala sa inyong panukalang batas yung mga probisyong sinasabi ng Pangulong Bongbong Marcos ng ibang grupo na mga sexual activities na ipapaalam po o para mapag-aralan ng mga batang edad 0 to 4, 4 to 6, 6 to 10?
Ay, nako, Igan, walang-wala po talaga diyan sa Senate Bill 1979. Yung mga sinabi ni Presidente at sinasabi ng grupong iyon na ituturo daw ang masturbation sa 0 to 4-year-old o na may sexual feeling, sexual rights sa mga bata sa murang edad, walang-wala po talaga doon. Sinabi ni Presidente na trying different sexualities. Nako, kaya Igan, sabi ko sa kanila, basahin nila yung bill, wala po talaga yan. Alam ni Presidente, dahil naging senador din sila, handa akong tumanggap ng mga amyenda para i-refine yung bill at paggabayan po natin yan papunta sa pagpasa.
Opo.
Dahil yun din lamang sinusuportahan niya ang isinusulong ng bill. Turuan yung mga bata tungkol sa anatomiya ng kanilang mga katawan. Turuan sila sa consequences ng maagang pagbubuntis.
Opo.
Yan ang mga nasa pangunahing mga probisyon ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill.
So, Senadora, kasi po sa website ng Family Watch International, na kung saan pinagbabatayan nila yung version ng United Nations tsaka UNESCO, nababanggit po doon yung mga sexual activities na maaaring ipalit kaysa magkaroon ng pakikipagtalik sa kapwa na kabataan, no, o bata. Pero ito, nakalagay doon, European version. So pagdating po sa Pilipinas, hindi po i-adapt yung UNESCO na Comprehensive Sexual Education.
Kaya nga po. Exactly, Igan. Kung ano po yung lamang makakatulong na proteksyonan, suportahan at turuan ng tama yung ating mga bata ayon sa konstitusyon, ayon sa konteksto ng ating bayan at ayon sa ating mga kultura. So common sense, yun lamang ang ilalagay sa ating batas. At yun din yung mga naunang gabay kahit ng Department of Education sa ino-offer nilang mga kurikula tungkol sa comprehensive sexuality education.
Opo. Opo.
Yun lamang na nasa Responsible Parenthood and Reproductive Health Law na ni-rule ng Korte Suprema ay constitutional noong 2014 pa lamang. At yung mga kurikula na yan na ino-offer ng DepEd mula 2018 pa, yun ang gustong bigyang diin muli ng Prevention of Adolescent Pregnancy Bill at sa kung anong paraan na dapat pa i-improve yung mga ino-offer na curricula ng DepEd sa Comprehensive Sexuality Education, laan din ang panukalang batas yan. Walang pumipigil na amyendahan para pagandahin iyan.
Sa tingin niyo, Senadora, ang nabasa ho ng Pangulo ay yung original na bersyon at hindi itong Senate Bill 1979 kasi ibibito daw niya eh.
Naku. Eh naku, masyado namang premature, Igan, yung sinabi ni Presidente na po niya. Pero nagtataka din ako, alin bang version yung binasa nila? Kasi kung basahin nila itong aming Senate Bill 1979, walang-wala dyan yung mga kinatatakutan niyang mga probisyon at pawang mga probisyon na poproteksyonan yung ating mga kabataan at estudyante laban sa maagang pagbubuntis at kahit pa mabuntis na sila at manganak na, bigyan sila ng social protection para makapagbalik-aral, magtapos sa pag-aaral, maturuan paano alagaan yung kanilang mga babies at mapigilan ang pag-ulit ng teenage pregnancy.
Opo.
Kung may nabasa pa si Presidente na ibang paper mula sa ating mga international organizations, eh kahit sa pamagat malinaw na in Europe, for Europe. Eh tayo nasa Asia, tayo ay Pilipinas. So magagabayan tayo lagi ng mga konteksto at kultura natin and sa anumang panukalang batas, syempre, ang gold standard dito sa Pilipinas, ang ating konstitusyon, At kahit sa pandaigdigan, United Nations Convention on Human Rights at yung Convention on the Rights of the Child na ang tinataguyod ay walang iba kundi yung best interest of the child.
Opo. Okay. Senadora, maiba po tayo. Naki-question yung blanco umanong bahagi ng 25 national budget.
Nga po.
Ano? Yung kopya niyo po ba, may mga nakita rin kayong blanco, yung General Appropriations Bill bago pirmahan ng Pangulo?
Well, in the first place, Igan, yung BICAM version pa lang, sinabi ko dun sa huling BICAM meeting namin at ginawa ko nga, hindi ko pinirmahan dahil pinag-aaralan pa namin noon at tinututulan ko na at that point in time pa lang, dinefund na ang PhilHealth.
Oo.
Hindi number one budgetary priority ang edukasyon gaya ng iniuutos ng konstitusyon at binawasan pa ang budget ng 4Ps. At hanggang sa huli, nung pinaboboto na sa amin sa Senado yung BICAM version, kami po ni Senate Minority Leader Koko Pimentel ay bumoto ng no sa budget dahil sa mga isyong iyan. Pero naman, hindi ako makapaniwala na kahit aling kongreso natin, pati yung amin ngayon, ay magpapasa ng isang panukalang batas o General Appropriation Act na may blanco pa na linya. No? Kahit bumoto ako ng no dyan, wala akong nakitang blanco, Igan, nung hindi ko pinirmahan yung BICAM report at ang bumoto kami ni Senator Koko ng no sa GAA.
So nakita niyo po, blanco. Senadora, nakita niyo blanco? Ah, wala. Oo. Nang no.
Kasi kahit kumontra ako sa budget na iyan in its final form, ay hindi ako naniniwala na ipinasa yan ng Kongreso na may blank lines pa.
Oo. May blanco. Okay.
Opo.
Kayo ba'y nababahala rin sa umano'y pag-espiya ng China dito sa Pilipinas?
Ay, opo.
May mga naaresto po, Senadora?
Talagang nakakabahala yan, Igan. Ayan, no, umabot na sa meron talagang naarestong Chino para sa di umanong espionage. Kaya ako'y nananawagan na agad i-enhance namin sa Senado yung kasalukuyan nating anti-espionage law. Lalo na habang patuloy na pabalik-balik yung monster ship ng China sa West Philippine Sea.
Opo.
At given na yung nabanggit niyo nga, matagal ko nang fina-flag yung posibleng presensya ng mga espiya ng China dito sa atin. Mula pa nang nagkaroon ng visa upon arrival o VUA, ang Bureau of Immigration na nagresulta sa Pastillas scam.
Opo.
At talagang lumabas sa investigasyon namin sa Senate Committee on Women laban kay Guo Huaping, laban sa Pogo. Eh, si Alice Guo nga, tinagurian na ng NICA na agent of influence. So umaasa ako, Igan, na ang Department of National Defense, kasama ng iba pang mga relevant agencies, ay on top of this matter.
Opo.
Kasi seryosohin natin, please, ha? Alang-alang sa ating pambansang seguridad, pambansang interes at ang ating soberanya.
Maraming salamat, Senadora Risa Hontiveros. Ingat po.
Maraming salamat, Igan. Ingat din po.
Nagniningning pa rin bilang kapuso si Ultimate Star Jennelyn Mercado na nag-renew ng kontrata sa GMA Network. Ang event hosted by our UH Barkada, Anjo Pertierra. Yan at iba pa sa unang chika ni Nelson Canlas.
Sino raw ang mag-aakala na ang dalagitang ito na unang sumali sa first Philippine reality program ng bansa na Starstruck at itinanghal na Ultimate Survivor?
Jennelyn Mercado!
Isa na ngayon sa mga pinakatinitingalang aktres sa mundo ng showbiz. Sa 21 years sa industriya ni Jennylyn, samot-saring roles na ang tumatak dahil sa kanyang husay sa pagganap, gaya ni Lira ng OG Encantadia, Super Twins,
Itay!
Rhodora X,
Are you stalking me?
Pinoy adaptation ng hit K-drama na My Love from the Star,
Kilala. Sorry. Sorry.
Baka pwede kang tumalikod.
Sorry.
at Descendants of the Sun. Hanggang sa kanyang latest series na Love, Die, Repeat.
Maulit-ulit ko makikita mamamatay yung asawa ko, hindi ko kaya.
At marami pang iba. She's an accomplished singer and actress, an award-winning producer, a wife and a mother. Pero lahat ng yan, madaragdagan pa dahil sa pananatili ni Jennylyn sa kanyang home network, ang GMA. Kasama ni Jen sa kanyang muling pagpirma ng kontrata, sina GMA President and Chief Executive Officer Gilberto R. Duavit Jr., Executive Vice President and Chief Financial Officer Felipe S. Yalong, Senior Vice President for Entertainment Group Lilibet G. Razonable, at manager ni Jen na si Katrina Aguila.
Jen coincides with the start, the manifestation of a dream we both shared. Ang GMA noon, nagnanais na makapagpasikat ng artista. Si Jen naman, I'm presuming, dreamt of being an actress, where Jennylyn was the ultimate survivor na female. So on that basis, talagang yan ang OG. Definitely, homegrown all throughout.
She's safe with GMA. Okay. There is no other network that will take care of her. It will only be GMA.
Dito talaga siya nagsimula, dito siya na-discover dahil sa Starstruck, at saka talaga siya yung dream, believe, survive.
Bago raw narating ni Jen ang matagumpay niyang buhay, malaki raw ang kanyang isinakripisyo. Tatlo ang itinuturing niyang mga pagsubok sa kanyang buhay. Una na rito, ang nabuntis siya sa kanyang panganay na si Alex Jazz. Wala raw kasiguraduhan noon at bilang breadwinner, natakot siya at muntik na niyang talikuran ang showbiz.
At noong 2011 naman,
And there was a time you almost lost Dennis.
Nung time na yun, isa yun sa mga pinakamalungkot na parte ng buhay ko. Kasi siya yung ano ko eh, siya yung greatest love ko.
Malaking pagsubok din nang nawala ang kanyang mommy Lydia na itinuturing niyang source of her strength.
<laughs> Namimiss ko si Mommy. At pangalawang contract signing ko na to na wala siya. So yung una ganito rin, para rin ako, alam mo yung parang may kulang, pero alam ko masaya siya para sa akin.
Pero alam niyang proud daw ang kanyang mommy dahil natupad na ang pangarap nilang maging masaya siya sa kanyang buhay.
Siguro dahil gusto niya na marami pa akong matutunan sa buhay. Marami pa akong pagdaanan na talagang magagamit ko sa future.
In the last 20 years, ano ba yung pinakamalaking lesson na natutunan mo?
Natutunan ko kung paano talagang maging matatag. Kasi alam naman ng lahat na wala akong masasandalan, wala akong pamilya, wala na yung nanay ko, so ako na lang mag-isa. Naitaguyod ko yung sarili ko. Kaya sabi ko nga, thankful ako na dumating din si Dennis dahil kahit papano may katuwang na ako sa buhay.
Ngayong 2025, muling mapapanood si Jennylyn sa isang action drama series sa telebisyon at romantic comedy drama sa Everything About My Wife na remake ng Korean film na All About My Wife. Sa parehong proyekto, ang pagbabalik team up nila ng kanyang favorite leading man, ang husband na si Dennis Trillo.
Congratulations, mahal, at sa bago mong kontrata sa ating Kapuso Network. Excited na ako na gumawa ng mga magagandang proyekto na kasama ka. Sobrang excited na finally magkakaroon ka ulit kami ng project, makakatrabaho ko ulit yung asawa ko. Dahil huling beses namin ginawa na magtrabaho ay siguro mga 10 years ago na, mga ganun na yata katagal.
Ito ang Unang Balita. Nelson Canlas para sa GMA Integrated News.
Kapuso, mauna ka sa mga balita, panoorin ang Unang Balita sa Unang Hirit at iba pang award-winning newscasts sa youtube.com/GMAnews. I-click lang ang subscribe button. Sa mga kapuso abroad, maaari kaming masubaybayan sa GMA Pinoy TV at www.gmanews.tv.